Jodi Santa Maria, idinepensa ang kanyang research uh, paper. Naritong Showbiz Spotlight ni Anton.
Sobrang saya si Jodi Santa Maria nang idepensa na nito ang kanyang research paper. Sa Instagram account ng forty-two anyos na aktres, ipinost nito ang kanyang picture pagkatapos niyang makilahok sa Consortium of the South First International Research Conference sa San Beda, Alabang, kung saan niya ipresent at idinepensa ang kanyang research. Sa kanyang caption, sinabi ni Jodi na hindi siya makapaniwala na mangyayari sa kanyang buhay na magkaroon ng privilege na i-present ang kanyang research paper na may titulong The Impact of the NADA Protocol, Air Aqua Detox on the Anxiety Level of People Working in Television Production. Hindi raw niya inakala na mangyayari sa kanyang buhay iyon kung saan sobrang nakaka-nervyos daw pero fulfilling daw para i-share ang kanyang study dahil sobrang close ito sa kanyang buhay. Sa nasabing conference pa rin, sinabi ni Jodi na committed siya na matuto pa kung paano makakahanap ng paraan para masuportahan ang mental health sa workplace. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.